Dito, oh. Ayan, magandang hapon. Ayan ang mamarang. Ayan. Ayan, oh.
Ayun nga, no.
Nakuha, nakuha ko na to pare noon. Oh.
Ay, bunutin lahat. Ang dami, oh.
Oh, bunutin na lahat yan, pare. Ah, pare.
Video ko ito, oh.
Tinama ko na. <laughs> Teka lang. Ano? Niwala ka na? Pare, jackpot na naman. Wee! Ay, si pare yan, no? Tangkaan naman parang iyan ko. Hee! Oh, yan mga idol. October, ano yun? eight?
Oo.
October eight. Jackpot, October eight, oh. Wee! Sinibulan, dalawang, dalawang beses ko na ito nakuhaan, pare. Hmm, sawa sa bunot.
Diba, diba?
Tiba-tiba, ang mga kuya iyan, no? Mhm. Jackpot na naman, no?